Na ay kung samok-samok ka ana.
Hi guys.
Mo gali ako di ko ganahan ana oy.
Magkagod taglubi guys.
Siya na ay kay mong kinabuhi nang mo.
Ako di ba magtatanaw tag Facebook na no, nana ra tanan na.
Boring kayo.
Oo, na ana ko Facebook.
Ah, malingaw ra mo ko Facebook.
Nya ko na ko ganahan niya kanang video akong tan-awon.
Oh, kanang video, oo, oh, mura po ako.
Oo. Ora.
Mura po ako pag katugon ko ay magluha na ko mata, wa pa ko.
Makakwarta man gud ka ana, unsa man mo eh.
Nakasweldo na sa Tialin yang kulang tin I D na lang ug iyang A T M card.
Di matibo to kuha.
Bot niya naraman siya kuan, naman siya
Matibo to.
Di mo kuha lang po ng tinay tinay sa B I R.
naman siya earning.
Matibo to yung sweldo. Naku, baka milyon na to imong.
Malay mo makalit na kadato.
Ay, milyon na siguro to imong sweldo.
Ang taong mabaan bibi madato ta ko eh kay lisod ning
Oh, makadato kaya nang mag-create og kuan vlog vlog.
Oh, daghan ay daghan may mga dato ana. Mga
Daghan
lisod tang
vlogger.
ka ng mga vlogger.
Mga da, mga kwartahan eh.
mm, makatapang tas taing taong nagkinahanglan.
Daghan mga dato ng vlogger niya pag akong kauban doon sa Hong Kong, te, uli ka Pilipinas mag-vlog ka ha. Ne, ingon sila nga sa kay tsura nimo mag-vlog tinuwa man kay wa man kay nahawan. <laughs>
Pagkaboringa gud kay manang oy. Eh ana ra gyud na iha tan-aw Facebook, YouTube. <laughs> Nang pupo tanan, hindi ko, hindi ko. <laughs> Kakwarta ka ng pupo nang.
Sa mukhang kuana oy. Kay
Di man na.
Una, kana bitaw mo kuan kuan ka, mo kuan kag sagbot dito sa balay, tubo mo na na siya na.
mag kuan mo kuno na na. Ah. Ah.
Oh. Kana ra ka
Magkakwarta ka nang nakay abuto na na kada buwan ng five hundred.
Kung na po tag kuan ta, na po hi guys, so good, good morning, kaya na po ko sa akong garden, guna-guna ka kay tubo na po.
May mag ako ng garden di man. <laughs>
Eh, oy, okay ra man na nang.
Hi guys, nga na po lubi.
Kabaga na tong naong mingog akong garden.
Mingon na po nang una.
<laughs>
Mingon na po daw, hi guys.
Pila ray content galing no, content creator galing no.
Anak po do. Dito na nailuto sa oy. Dito na ito.
Kabaga na tong naong niya may bawaan may mingon mag-comment ito.
Ano to ay?
Kamugira nimo di na imong balay. <laughs>
Kapit na human.
Basa sa mga comment, di mga booking.
Kakod taglobe.
<laughs> Daw daw pa yung mga booking muna na.
Gamay ra sa lubi no.
Napilit?
Tiil.
Magpalit na kog cake ate lang.
Oh.
Samok ng cake ano pag taplan mo to sa ito.
Ha?
Cake. Ay.
Butangan to cake si mama mahalaga gamay.
Ito palit dito.
Oh, isa kay slice.
Ang pinakagamay sa
Kana ipalit nimo cake six hundred. Dungagan na nimo pilit. Oh, aray one hundred daghan pag makaon.
Napalit pa kog palit kog pilit na ate lang.
Uy, kape na kiluto, kape na ko.
Daghan ta mga on.
Oh, sakto to daghan to.
Ha?
Daghan na to. Kumahurot.
Kanira man na. Tura na.
To ra to eh. Sakto na lagi na daghanan na. Katoy nung tiil, yung dapat dungaga to gamay ra
Lagi.
Oh, tiil daw.
ng tiil.
Na magluto ng sintang.
Pa ay, pansit pa ko lutoon.
Pansit pa daw. Padagan ka dito tiil ka.
Dirta kami ni Ria Jen mag magkuan.
Oh, na singgol.
O sige na ako ni kaguda.
Wata pa tag misteryo?
Ato na mo dali.
Kapit na na human.
Wala ngayon na pa ni sila.
Wata pa tag misteryo? Wata pa tag misteryo le?
Madto ta tulong lang uy, birthday ba mama ron.
Dagkot may gahapon.
Oh, pagkuha dito.
Wa man ni saad, ni saad managkot.
Dito. Wala.
Ah, sa ni saad.
May saad pero at ang kuan diha ali kay kanang sige ra man kag pamisa.
Oo. Nagpa
Misa gyud.
Importante gyud ang misa.
kuan man gahapon.
Oh, importante gyud ang misa.
Ah.
Misa gyud nagpamisa mo gahapon?
Wala ko kaapa, ay wala ko'y sinsili, wala lagi kwarta, wala ko'y pangmisa dito sa sementeryo gahapon.
Martes na day taron?
Martes na nang.
Kay kog Lunes pa.
Katulunis gahapon.
Gahapon to nang dapat niadto mo na nagpamisa mo.
Wala wala ko kapamisa lagi kay nahurot ba yung kuan.
Siya na dagkot.
Nagkutra ko. Na nisimba wala ko kapamisa.
Oo, ni attend siya mas.
Na, dapat importante.
Kay wa may kuan.
Unsa gyud importante misa gyud.
Wa may kuan.
Nagpami ano?
Ako ato bi sulod bi nagibitay dito bi.
Sige na, Alin.
Nasa may be.
Pangadto na mo. Kaya niya lang kami hapon.
Tang. Tang.
Kita akong bilat.
Arisa. Tang.
Tiil pila ka kilo ang tiil?
Po.
Asa man mapalit ila Robert?
Hmm, dili bitaw Robert kanina nagpa sila man dunganan nagpabipe.
Wala ito hinlo di ay?
Adiri si Robert na kuan.
Oh, mo nagdugay des.
Kaya Robert kanina, nangita ko babay diha kasi mo siya nakakuan.
Ay, Alin, pahinloy daw daan ng T L.
Pinuan daan.
Oo.
Pila ka kilo isa?
Namay kilo Dagan ko tang tunga ra.
Manako.
Gamay ra lagi isa ra lagi.
That's all guys. Thank you for watching.
Mana kagod?
Bye-bye.
Ako'y kagod ba? Wa na?
Mana oy.
Mana way para po tara wala para po tuga.
Oh, sige.